Hello everyone! Tara, samahan niyo ako na libutin itong isa sa pinakamasayang pasyalan dito sa Indonesia. Ang pangalan nito ay Kota Mini Lembang. At alam niyo ba, tiningnan ko sa dictionary, ang ibig sabihin ng Kota sa Ingles ay happiness. Kaya naman, pag nakapasyal ka dito, ay talagang saya yung mararamdaman mo, lalong-lalo na sa mga bata. Kasi yung tema po ng pasyalan na to ay village environment na merong mga restaurant, merong firehouse, merong clinic na makikita nyo naman sa video, iba't iba yung kulay. Kaya nakakatuwa. Kaming mga adult dito, sobrang hindi namin pinalampas na magpa-picture talaga sa bawat madadaanan namin. At syempre sa mga kids, sobrang saya nila dahil pwede silang mag-dress up like a chef, like a nurse or doctor.